Jack, say hi, Jack! Jack! Jack!
Ilan ba? Tatluhan? Tatluhan ang palitan?
Oh, dalawahan.
Tatluhan ang palitan.
Ay, maagang papawis, guys. Pawis na pawis si Boss Umay. Doon yung buong team bakal ba? Wax! Wax! Nasa ilalim na naman kami ng ano, barko, guys. Nagbababa na naman kami steel plate. Para maubos na yung steel plate. Ay, Diyos ko. Pagod sobra. Yun, guys, hindi pa binaba yung steel plate. Pakita natin muna yung good morning natin dyan. Yan.